So magandang araw nga sa inyo mga kasanindan. Ito nga, nanguha nga tayo ng water plant na tinatawag na photos plant. Madalas siyang nakikita tinatanim sa lupa at maganda at pwedeng pwede siya sa tubig. Ayan nga, pansamantala, i-acclimate muna natin siya dito sa stock water natin na pinaglalagyan natin ng mga live foods ng mga alaga nating isda. Eh kasi nga gabi na kaya bukas na. Ayan na nga, good morning, magkape muna tayo mga kasanindan. Ayan nga, muni-muni muna tayo mga kasanindan. Kape muna tayo. Para kasing lobat na lobat ako pag hindi ako nakakainom ng kape sa umaga. Kaya ayan, full charge na ako. Tara, simulan na natin. Siyempre, kunin na natin yung inacclimate natin na photos plant. At kunin na nga natin yung mga betta tank natin para linisin. Ayan oh, ang dumi-dumi na oh. Para lagyan na nga rin natin ng buhay yung mga tangke natin ng mga isda. Ganyan nga pala ako maglinis mga kasanindan. Sinisipsip natin ng siphon yung mga dumi sa ilalim ng aquarium tank natin. 50% to 70% nga lang pala ako maglinis ng betta tank natin at sa kahit anong size ng aquarium. Para maiwasan natin yung water shock na sanhi para mamatay yung mga alaga nating isda. Pero nga dahil dito, naisipan ko na lang i-100% na lang yung water change natin. Kasi nga nakita ko yung salamin ng tank natin ay sobrang dumi na. Para maganda at malinaw na lang muna natin makikita yung mga isda natin mamaya. Gagamitan na lang natin syempre ng safe na sistema sa pagpapalit ng tubig. Kaya ayan nga, kumuha na ako ng stock water. Isang linggo na yan naka-stock sa bahay kaya safe yan gamitin. Evaporate na yung mga chlorine dyan. Maglalagay tayo ulit ng bacteria ball o tinatawag na labarak. Diyan naman naninirahan yung mga good bacteria at talisay leaves syempre. Yung mga ibang hindi ko na-explain, explain ko sa susunod. Sobrang dami kasi ng procedure na yan. So ngayon, ilalagay na nga natin yung photos plant dyan. Kasi nga, kaya ginagawa natin yung mga prosesong to para maiwasan natin yung mga error. Lalo na sa mga beginner. Para may idea na kayo. Para hindi nyo na mapagdaanan yung mga pinagdaanan ko na pagkakamali. Para makamenos-menos na rin kayo, no? Kasi alam naman natin na hindi rin biro ang pagbili ng mga isda. Kaya ingatan natin sila. Imbis na anti-stress, eh baka ma-stress pa tayo pag bigla mong nakitang palutang-lutang yung mga isda mo. So rock salt, di na pala tayo muna maglalagay. Kasi first time ko lang maglalagay ng photos plant. Hindi ako sigurado kung mabubuhay siya pag nilagyan ko ng asin. Kaya yan, ilagay na natin yung dried talisay leaf. At ilagay na rin natin isa-isa siyempre yung betta fish natin. Ayan, no, diba? Ang saya-saya na nila dyan. Ayan na naman, nagpainit ng kape tapos pag-iinumin pag malamig na. So ayun na nga mga kasanindan, natapos na natin yung project natin, no? Ayan yung photos plant. Sa photos plant kasi, mas maganda na meron tayong ganyan para meron tayo natural na oxygen na nakukuha dyan sa halaman na yan na makakatulong sa kanila. Ang betta naman ay nabubuhay kahit walang oxygen. Pero syempre kahit paano, tulungan pa rin natin sila na mabuhay ng maayos at lagyan ng kulay at buhay ang kanilang tirahan. At the same time, maganda rin naman yan tignan sa mga bahay natin kasi meron tayong halaman sa loob ng bahay. O diba, may isda ka na, nakadecorate ka pa. Mas masaya at mas masarap na natin sila mapapanood. At isa pa, mas maraming benefits ang makukuha natin sa mga halaman na yan dahil kaya nilang sumipsip ng mga ammonia, mga bad bacteria na sanhi ng pagkakaroon ng sakit ng mga alaga nating isda. Kumbaga, napipilterize ng mga halaman na yan Yung tubig ng ating mga alaga. O diba, ang gana sa pakiramdam pag ganyan. Pero syempre, wag pa rin natin kalilimutan na lagi tayo naglilinis at nagpapalit ng tubig ng mga alaga nating isda. Tinutulungan ka ng mga halaman na yan at tutulungan mo rin sila. Yung mga natira nga pala nating photos plant, nilagay natin sa ibang tank natin at pararamihin natin para sa iba naman ay malalagyan din natin. So ayun lang mga kasanindan, sana meron kayong onting nakuhang tips mula sa SanDan Pet Tips. So ayun lang mga kasanindan, happy fish keeping sa inyong lahat at lagi nga sinasabi sa inyo ng Sanindan na manatili tayong good day and good vibes from Sanindan and SanDan Pet Tips. Hanggang sa muli, bye-bye!